Hello guys! So, andito kami sa babay, bahay ni Nanay
Bibi.
Bibi. Ulit na!
Bibi.
Okay, ulit, ulit.
Hello guys! So, andito kami kay Nanay Bibet. So,
Nanay Bibit. Na, aso tudlo eh, sagdi si
Ay,
nagpicture picture. Hello guys! So, andito kami sa bahay ni Nanay Bibi. Ano, pumunta po kami ng, ano, ng
Windmill.
windmill po. Nagpicture-picture kami. Maganda po yung outfit ko. Eto po.
Ayan.
May ano pa po open.
I-show mo yung outfit mo from, saan yan galing? Saan, saan yan nabili?
Binili po kagabi.
Santa Lucia.
Kaya po ano,
Saan mo siya nabili? Sa Santa Lucia Mall, di ba?
sa Santa Cruz, Manila.
Santa Cruz, Manila. Sa Santa Lucia Mall yan natin binili kagabi, di ba? Para may outfit ka.
Santa Hall.
Magkano yung outfit mo?
Mm, maganda.
Maganda nga. Magkano yan?
Hundred.
eight hundred? Oh, wow, grabe.
two hundred lang.
Ang mahal naman ng outfit mo para lang doon sa windmill.
Kasi mayaman ako.
Hmm.
Nag-video kasi ako dati. Yung kumain kami.
Oo. Tapos, oh, oh, dalapit ka dito sa camera natin.
So, andito kami sa bahay ni Nanay Bibe. Aw, Nanay Bibe.
Mm-mm.
Kasi, ano po, maya po uwi na kami. Kasi bukas, ano, dito kami matutulog. Ano, kasi, mamaya, alis kami, kain kami sa Jollibee. So, ngayon, ano guys, kakain na kami. Bye-bye! I love you. Bye-bye.
Oh, my vlog.
Anong masasabi mo sa mga feelingon?
Ang ganda niyo po. Bye-bye po. Love you.
Mas pili.